Muli, ako ay pinarangalan at malugod na tinatanggap ang lahat na matuto at makakita, upang maunawaan ang mga lihim na itinatago mula sa mundo. Inaanyayahan ko ang lahat ng nanood ng video na ito na magtanong, gusto mo bang makagawa ng photographic na ebidensya na nagpapakita ng pagkakaroon ng mga demonyo at kung saan sila nagtatago? Hindi mahalaga kung ang isa ay tapat, isang mananampalataya, o hindi mananampalataya, at kasama ang mga walang pakialam, dahil ang katibayan ng isang hindi nakikitang paralel na katotohanan na maaaring suriin, isaalang-alang, at ibahagi. Nasaan ang mga demonyo at saan sila nagtatago? Ayon sa nakasulat na mga wika, ang kanilang pangunahing tirahan ay ang pagkakaroon ng host ng tao, dahil layunin nila na gawing muli ang mga ito sa kanilang imahe. Ang nakasulat na salita ay naglalarawan na ang mga demonyo ay pinalayas mula sa isang inaalihan na individual at inilagay sa mga baboy. Mula sa paglalarawang ito, maaaring ipagpalagay na ang mga demonyo ay naninirahan sa mga tao, pakikilahok sa buhay ng tao, pagdalo sa mga seremonya at gawain. Ipinakikita nito na ang mga demonyo ay matatagpuan sa mga lugar ng pagsamba kung saan sila nagtitipon, at kinumpirma ito ng pananaliksik sa pamamagitan ng pagproseso ng hindi mabilang na mga pampublikong litrato sa internet, ng mga relihiyosong pagtitipon sa buong mundo. Gaya ng makikita sa larawang ito ng isang kongregasyon, may mga photographic na anomalya na naroroon sa ilan sa mga mukha at leeg, samantalang ang iba ay hindi nagpapakita ng anumang anomalya sa mga ito. Ang pagsiseksyon sa litrato ay nagpapakita ng presensya ng isang demonyo, dahil ang kanilang mga anyo ay nagpapalabas ng liwanag ng E C at ipinahayag ng aming eksklusibong aplikasyon. Ang application ay idinisenyo upang kunan ng larawan at ayusin ang slider upang ipakita ang anumang presensya ng C light frequency mula sa mga tao at ipapakita ang ultraviolet light na lagda bilang katibayan ng pagmamay-ari sa mukha o magpapakita ng demonyong naroroon sa leeg. Ang kaalamang ito ay hindi dapat ituring na masama, dahil ito ay kumakatawan sa pagkakataon para sa relihiyon na gampanan ang kanilang bahagi sa labanan ng mabuti at masama, na magagawa nila sa pamamagitan ng pagtulong sa pag-alis ng mga demonyong nagtataglay ng mga miyembro ng kanilang pananampalataya. Sa kasalukuyan, ang eksklusibong aplikasyon ay tinatapos ang pagsubok at magagamit sa English at Japanese, at ang mga view ng video na ito ay kumakatawan sa interes sa paggawa ng photographic na ebidensya ng pagkakaroon ng mga demonyo. Magagamit ko ang mga bilang ng panonood ng mga video upang ipakita sa board ng aming non-profit na pang-edukasyon bilang isang dahilan upang palawakin ang mga wika para sa paggamit ng European at Asian. Paki-like, comment, o subscribe para hindi makaligtaan ang susunod na Book of Secrets special.